Kalsada sa lugar, guys. Ayan. Ito yung halaman. Di ba, guys, ang ganda ng lugar. Ayan, oh. Wow, so beautiful, guys. Ang ganda ng lugar. Oh, di ba? Mapasana all ka na lang sa lugar. Buenos Dias, ang ganda. Pati yung mga upuan nila, napakaganda rin. Pag dito ka magtambay, may baon kang dala. Dito ka nakakain, ayan, oh. Ang ganda, talagang pinag-ayos-ayos talaga nila. Wow, sana all. Ang ganda. Parke lang to, guys. Oh, ganda din ang sikat ng araw. Oh, di ba? Oh, ito pa dito. Ito yung pinagja-joggingan natin kalimitan. Eh, nakikibidyo na lang din tayo. Wow. Oh, ang ganda, oh. Ayan. Ang ganda, guys. Oh, di ba? Parang ang ganda ng umaga. Ang ganda. Pag ganito kaganda ng tanawin, mawawala yung stress mo sa umaga. Ayan. Ayan, guys, napakaganda. Enjoy tayo. Pagising mo sa umaga, ito yung makikita mo, napakaganda. Pag nag-jogging ka, preskong hangin, sariwa, malayo sa mga pollution. Dito, guys, marami ding mga kuniho. Kaya lang yung mga kuniho, eh, takot yung mga kuniho ngayon sa atin. Hindi sila nagpapakita. Kaya lahat ng mga tanim-tanim dito, guys, yan, binabakura ng alambre na hindi mapasok ng kuniho. Pero ang kuniho, pumapasok pa rin sa ilalim. Oh, di ba? Guys, wow talaga, mapawaw ka. Naa ko'y kauban yung kauban ako pa na. Gadula nas dula anak mga bata. Oh. Oh, nana sila nako. Oh, tingnan mo. Napakagandang views, napakagandang lugar. Ay, dito, pag may mga anak ka, mga bata, dali mo dito. Enjoy na enjoy dahil may laruan din. Anong klaseng laruan nandito? Mag-exercise ka. Dito yung mga bata habang nag-exercise ka. May pang matanda, may pang mga bata. Dito pang matanda yan, oh. Napakaganda, oh. Kita niyo, mga guys. Tapos dito, ito yung nauna sa akin sila. Yung mga matanda na ito. Naglaro na. Tingnan nga natin kung marunong. Ayan na. Maglambitay-lambitay sila diyan. Mag-zipline na. Tingnan nga natin. Oh, oh, oh. Ito na. Yung dalaga na. Mag-zipline na si Rosalie. Tingnan natin kung marunong. Okay. Dungan naglukso ni Montel. Ana, oh. <laughs> La. <laughs> Oh, gana.
<laughs> Ingon na kanindot. Ambak ra. Diyang guyoro na po nimo siya dito. Ah, ingon na kanindot diri, guys. Mag-enjoy ka lang. Ah, di ba? Dayon karing are, bitay-bitay taron diha habang gadula sila diha. Na tanan diri, guys. Ang dulaan, pantagkong tao, na suntok-suntukan, magkuan taron diha, practice taron diha. Nya, habang wala pa, mag-video sa tanila. Oh, mo ni, nanindot kayo. Oh. Oh, wow. Nisikat na yung araw, mawala na yung lamig. Oh, dula pa, sa mo, wa mo magdula. Oh, magdala kag bata diri, enjoy kay ka. Oh, kani ni lukso-lukso na siya ni. Ni. Ang ganda, guys. Ma-enjoy ka, bata o matanda. Oh, di ba? Ito na. Oh. Mayroon kay kami pa jud diri ang tao. To. To tubig oh. Ari tari mag-umpisa, guys. Ah, mo na ang bitina na to ron. Ay, ay. Bitay, bitay. Ah, paa. Paa din kire pa abs. Kire pa abs siya, oh. Para kisa tong layang pagagmay sa tiyan. Pagamay tag tiyan ron. Ito na, oh. Oh. Sa kamot. Ah. Naa na picture. Ah.